Gan. Okay. Hindi, okay, pasok yan. Nagwe-win kami ng kuya. Mga na kami. Yan yung maliliit. Ayan sila yung maliliit. Ayan. Oh, laki na na. So, tinitimbang muna namin para sigurado. Pantay-pantay. Ayan yung mga iwiwin namin. Yung nandyan. Ito, ito. Ayan. Ayan. Tama. Tama. Pag mababa, kikip muna namin sa milking. Sama ko si Gani, si Edward, ay, si Gilbert, tsaka si Nigel. Ilan? 8-3. Come on, girls. One Pasok. Tidak bisa na aku.

Oh, ganda niya na. Pinakamalaki, 130 kilos. Yan. Yan. Laki oh, laki oh. Ayun. Last mob na yun. 104. Pasok. Mabilis lang pala eh. 1 0 pasok. Maganda kuyang kuya ngayon. Malalaki. 1-2-8, 1-2-9. Ganda Bull. Pag bull talaga, asahan mo malalaki. So ganyan ang ginagawa namin. Nag-win. Mag-start kami One, two, dati. Seven. Dati pinipili lang namin kung sino malalaki ngayon magtitimbang na. 90. 90? Wala. Dito yan. Come on. Come on. right, tutuloy namin. I'll see you guys around.